Tawag ko sa Rainbow Life, no? Magpabalay sa katong kang anting nga bakol. Sir, diyan na oh. Pang skeleton pa ni ugma pa ang mga plywood. Salamat sa Ginoo ra jud. God bless niyo yung tanan. Oh, te.
Udto, sir.
Mo lagi. Ako kang gibalik kay nako istorya nimo ha. Nagusa man ka?
Nagdungag ko kuan, sir, kanang taong ba akong gilapuan na ah, kay may sud-an na mo.
Amo yung sudanon.
Butangan nako og ginamos og suka, sawsawan ra lasa-lasa ba.
Ah, sige, kay nako istorya nimo ha. Karon kadali ra.
Salamat kaayo sa inyong tabang namo. Dako kaayo mi kalipay, way kabutangan sa among kalipay.
Salamat pug dako sa Ginoo ha.
Ginoo lagi among pag-asa nga nay tawo motabang namo.
Kay ako na lang ipaguba kay magtukod ko diri og bag-o niyang balay kani diri ah. Gamay ra jud pod kay ang lupa mo'y gikuanan ko diri agod. Kay kani na gud na balay dili pwede nga ipaayo pa ni. Kay nagdungaw sa pangpang maligid. Delikado ba og matimingan simbako simbako mohangin gamay maligid ni dito. Morning karon ako lang ibutang diri ang ilang bagong balay kani diri.
Wala akong magdahom, sir, nga oh, sa nga nay tawo nga mo tabang sa amo nga gihikapon sa Ginoo ang kasing-kasing. Dugay na gid nga panahon, sir, nga gipangandoy nako nga makaugalingon kong panimalay para nakoy kasakan sa akong mga anak.
Kay inyong dito yung sakan dito kuan ra po no kanang trapal ra ato dito sa trabahoan ninyo.
Trapal ra na. Oo. Wala naka-purpose ko dito ng inabuhi. Sa kahinay-hinay, sige na kog ampo sa Ginoo nga. Wa ko magdahom nga dalay hikapon dahil sa Ginoo nga tabangan ko. Dako kay kog pasalamat kaayo, sir, kay nianhi mo diri ah. Ngayon kong gitabangan.
Sos na tanjok ulan.
Salamat kayo, sir, ha. Kung dili gumikan sa inyo, dili gid mi makabalay ingon ani, sir. Ingon ani nga kantidada di na baya mi maka-afford ani.
Oh, lagi sige ra ampor kas.
Ginoo ray bahala sa Ginoo, dili man mi pasagdan. Kanunay ko magampo sa
Pero wa ka nagdahom dahil nga pag ani nimo na gitukuran na kag payag.
Wala ko magdahom, sir. Na surprise gani ko pag ani na ako diri ah.
Wa po'y nakaistorya nimo dito nga gitukuran kag payag.
Wala nakaistorya nako.
Ha?
Wala. Kay gahapon nagsabot pa sa akong pares mo. Madto ka dito kay aron makapanuhol ka og kaan ko og kawayan.
Kaya ang inyo mukuha ra unta mo kawayan ay mayo man yung payag.
Oh, Unta na kog kawayan, pasugo ko sa akong pag-umangkon kay aron masawgan nako akong balay. Pag-abot na ko diri ah. Sabi di way kabutangan sa akong kalipay. Kay natukod na akong balay.
Kano sang balik, Brad? Lunes? Lunes na pud puhon. Kay layo pa man may ulian. Kay ka mo balik po kag kuan.
Oh, mabalik ko karon dito Buena Vista. Wala
Balik pa ang mobalik pa kag Buena Vista.
Magayag ko dito kay hunas man ron. Magdahom gid, sir. Salamat kaayo ninyo sa inyong pagtabang sa ako, sir. Ang Ginoo ray mobalo sa inyo.
Salamat sa Ginoo ra jud ta. Nada mo adto na mi.
Salamat kayo, sir.
Salamat. <laughs> Balik ra.